Si Honey, may kinakatakutan si Honey kanina pa. Ayan o, tingin siya ng tingin sa taas. Hindi namin alam kung sino yung nakikita niya. Kanina pa siya, oh. Pati si Ginger, takot na takot. Ayan, oh. May dumalaw sa amin. Ayan, oh, tingin siya ng tingin sa taas. Wala naman kaming nakikita. Pero kinilabutan ako kanina kasi nag-open yung ref kanina nung natakot siya. Ayan, oh. Honey? What happened, baby? Talagang aligaga siya dahil may nakita siya eh. Ano nakita mo, baby? Ano nararamdaman mo? O, ayan, oh. May kasama kami, oh. Takot na takot yung aso ko. Kanina nanginginig siya sa takot. Ayan na naman, umaano na naman siya. Tumitingin na naman sa taas. Wala naman, oh. Oh. Pero grabe ang kilabot ko kanina. Ayan. Tinitignan niya talaga to. Oh. Tinitignan niya to. Oh. May umano talaga rito. Parang sinusundan nila yung yapak. Ayan, oh. Sige, puntahan niyo sa labas. Punta kayo sa labas. Puntahan niyo siya. Sige. Labasin ninyo. Palabasin ninyo. Isama niyo sa labas. Talagang grabe ang ano nitong aso. Ramdam niya talaga. Sige na, baby. Bye-bye. Sama niyo sa labas.